Nilagang kalabaw.
Nilaga, nakalabaw. Wow.
Karneng kalabaw pala.
Ito po ay luto ni Chef Louie.
Abay, siyempre, pag iikot ay, okay, Ervin, ha?
Wow! Kuya Ervin. Kuya Ervin, yung sa amin ay sinigang, pata, nilaga.
Oo. Nilaga ay ah. Tapos ito ay papaitan, oo.
May... Opo.
Tapos ay meron pang
Ah, at may inihaw.
may inihaw pa.
Aba. Parang kinakabahan na si Kuya Ervin.
Oo, ay ikaw ang kasunod. Tikman ninyo. Sarap, ano eh.
Oo nga, kanina pa nga ako higop na higop din ay.
Panalo. Sino nagpapaluto, eh?
Ano?
Oo, si Papa ang nagluto.
Masarap. Oo.
Kapagsama ko ngayon. Ba, eh, nakilala ko eh. Ay, maganda nga pala.
Ay, ayan na, oo.
Yeah!
Ibig sabihin ay love at first sight po.
Gawat
Oh, nalamat first sight si tatay kay nanay.
Yan.
Panalagot ng tsinelas po.
Ay na may mga tugtog ng mga pitbull.
Ngayon,
Yeah.
Ay, sasayaw ay ganyan ano. Para
Yeah.
bo.
Hello mga kadilag! Welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog mga kadilag ay mamamalengke po ako. Kasama ko po si Papa tsaka po si Mama. Dahil ngayong araw po ay ang pagdayo nila Kuya Bossing dito po sa bahay. So kung matatandaan niyo po at napanood sa vlog po nila Ate Chula, ay yun po, dumayo po sila Kuya Bossing. Tsaka po ang iba pong team hitik sa kanila para po sa kaunting tagay. Ay kami po ay nagkaroon ng usapan na yun po ay magkakaroon ng rotation, no, pag-ikot. Ngayon po mga kadilag ay ang Leila June TV na ang kumbaga ay host. Iya. At kami po ay mamamalengke ng mga kadilag. Bibili na po kami ng lulutuing pampulutan ni Papa. Papunta na po kami mga kadilag sa palengke ni Papa. Si Mama po ay nasa loob. Ayan. Gamit po namin ay tricycle ni Tatay, mga kadilag. Ayan po, at nandito na kami mga kadilag sa palengke. Bali kami po ay nagpark laang. Let's go. Si Papa po mga kadilag ang pipili.
Panlaga sa paksiw.
Oh, ikaw bahala Papa. Ako hindi ko alam <laughs> ang panlahok sa pangpaksiw. Kaya si Papa po ang mag-aan.
Magkano isa? Magkano?
Halo na lang po siya dahil wala akong panghahalo.
Bali, papaksiwin po palang bibilhin po namin nila Papa, mga kadilag. Si Papa po ang sinama ko at siya ang expert sa pagpapaksiw. Ako hindi marunong na yun. Kaya siya ang mamimili din ng mga ingredients. Nakabili na po kami, mga kadilag, ng panlaga at saka po pangpaksiw. Mga kadilag, narito na po kami sa bahay. Ito na po yung pinamili. Nalulutuin po yan ni Papa. Recipe ni Papa yan, vlogger han eh.
Masarap yan. Kahit maulan.
Ayan po mga kadilag at nakasalang na po dito sa may kusina. Yun pong binili po namin ni Papa na pampulutan po para po mamaya mga kadilag. So yung isa po dito ay panglaga, yung isa naman po ay pangpaksiw. Ayan, sa uling po kami nagpapalambot. At yan po medyo matagal palambutin para matipid. So itong isa po ay nilagang kalabaw. Tinitimplahan na po ni Papa, nirerekaduhan na. Tapos ito naman pong nasa malaking kaldero ay paksiw.
Hindi.
Anong tawag dito, Papa?
Papaitang Tagalog.
Oh, papaitang Tagalog pa. Ayun na may paksiw din lang. <laughs>
Dito sa Tagalog, Katagalog, ang paksi pero sa kuwan, papaitan.
Ah, okay. So yan. Hindi pa ito Papa tinitimplahan. Titimplahan mo na din po.
Hindi pa, titignan pa lang.
Ayan mga kadilag, si Papa po ay naghihiwa na din ng mga rekados. Kakainumin si Kuya Emil. Ha?
Pupunta si Busing.
Oh. Kasali din namin yun sa ikot. Ayan, nilagay na po ni Papa sa nilaga.
Ngayon, paminta hindi. Bubo.
Ayan, nilalagyan na din po ni Papa ng paminta mga kadilag. Yan pong nilaga. Nakalabaw. So, dalawa-dalawa ang nakasaklang ni Papa. Dalawa po ang kanyang niluluto. Ayan mga kadilag. Si Papa na po ang nagluto at ako po'y hindi marunong ng mga lutong <laughs> ginayan.
Lutong pampulutan lang alam ko.
Oh. <laughs> Ano Papa?
Lutong pampulutan.
Kaya pala expert si Papa ay lutong pampulutan. Nilalagyan na po ni Papa ng gulay yung pong nilaga.
Nilagang kalabaw.
Nilaga, nakalabaw. Wow.
Karneng kalabaw pala.
Ito po ay luto ni Chef Louie. <laughs>
Much, much, much later.
Ayan po mga kadilag at si Papa po ay naggigisa na Papa.
Mm.
Ito po yung sa kanyang nilulutong paksiw.
Hindi nga paksiw.
Ay, sorry na.
Papait ang Tagalog.
Papaitan. Papaitang Tagalog.
Ang paksiw ay sa isda.
Nagagalit ka agad. <laughs>
Isda lang ang pinapaksiw, hindi karne.
Ayan, so papakita po natin ang pagluluto ni Papa ng papaitang Tagalog. Ayan, nilagay na po niya yung bawang, mga kadilag.
Nauna na yung luya.
Ayan, nilalagay na din po yung sibuyas, mga kadilag. Hindi pa paililipat mo na lang sa kaldero, han.
Mahirap mag-sangkot mag-isa doon.
Oh.
Dito yung tawag talaga ng Quezon ay ko, no? Dito sa Infanta Nakare Riles, Paksiw. Ang sinusuka nila, sukang maasim.
Maasim.
Ang pinamaasim sa ganito, o hindi sampalok, o yung nabibili nga yung tamarind na ano, no, yung powder, o purong bunga. Tapos lalagyan nila ng pait yan.
Kaya siguro tinawag ditong paksiw dahil nga doon sa suka.
Paksiw dito dahil sukang
Ayan, lalagay na din po mga kadilag yung
laman loob
lamang loob.
ng kalabaw. Kalabaw ba? Kalabaw nga. Hindi ba baka yung, ay kalabaw.
Ayan, at lalagyan din po mga kadilag ng paminta. Lalagyan na din po mga kadilag yung sili na kulay green.
Finger. Finger chili.
Wow! <laughs>
Finger chili. Susunod na yan, yung natural lang sabaw niya na kanina. Para may pait-pait ng bahagya.
Ay, nasan yung sabaw po ninyo?
Nandun.
Ah, kukunin ko.
Mamaya ako na yun.
Itatransfer na ba ganyan, Papa?
Ano yan?
Ayan, at binuhos na din po ni Papa yung sabaw. Yun po yung pinaglagaan kanina ng kadilag. Ayan na yung pinakang sabaw niya, Papa. O dadagdagan pa po yun.
Dadagdagan na lang.
Ayan, nilagyan din po ni Papa ng kalamansi.
Kalamansi buo para pampapait. Kaya nga papaitan.
Ah, ganayon.
Pag walang abdo, yan ang ginagawang pampapait ng mga Ilocano.
Oh. Ah, substitute.
Oo.
Ay, saan mo naman natutunan ang papaitan?
Sabi mga Ilocano mga kasama ko sa trabaho.
Ah, okay.
Nakikita ko, di ginagaya ko. Ito kalamansi yan, pampapait ta.
Yun.
Ala tayong paabdo eh.
Tsaka tayo tanghali na kanina na malengkehan eh.
Dadagdagan na lang ng sabaw mamaya.
Dun sa kaldero, pakukuluin. Ayan, kumukulo na din po ang kanyang nilulutong papaitan. Wala na, mama. Nung ilalagay diyan, papang pang-alat.
Patis.
Patis. Napasabsab yung cellphone ko. Ayan, may nakalimutan <laughs> daw po si Papa.
Hindi, okay na.
<laughs>
Dapat kasama sa sangkot sa ng laman loob to eh.
Ay, yung alin?
Itong powder oh.
Pangasim.
Yan na lang, okay na yan, okay na yan.
Ay, yan.
Sasabawan na lang.
Wow. Ready na ang pamulutan natin.
Dapat kasama sa sangkot sa ng karne ay.
Para si tatay at si tito, i-invite mamaya.
No.
Dahil sa kanilang, sa ating bagong baby,
Si Talamba.
si Talamba.
Ayan po mga kadilag, at dahil tapos na po si Papang magluto ng amin pong pulutan na pupulutanin po para mamaya, ay bibili din po kami ni Kagwapo lang ng maiinom.
Yan. So tayo po ay pupunta ngayon mga kadilag sa Anuling at tayo ay bibili ng alak.
Tapos ay bibili na din tayo ng pangdagdag pang ano,
Yan, o, pandagdag po sa pulutan mga kadilag.
tsaka ulam para mamaya.
Yan.
Ayan at <laughs> nandito na po kami sa <laughs> napatawa si Mahal.
Tatlong 1.5. <laughs> At kami may tagay ano ngayon ay.
<laughs> Ayan mga kadilag, at nakabili na po kami ng lambanog. Birthday na din po si Kuya Ervin.
Kaya tayo kabikong. Si tatay sakay muna.
Wait, wait.
Kaya din daw
Ah, ay, sige.
Sige.
Let's go. Ayan mga kadilag, at nandito na po sila. <laughs> Si Kuya Ervin.
Hello.
Pasok po.
Ito ba yung ating ano ah? Gusto?
Ha?
Ito yung ating Ito yung ating traditional paikot.
Paikot.
Oo, paikot. So, Leila June TV.
Before mag-Christmas ay, di ba?
Pasok kayo, Ate Chula. Ayan po ang Chulas. Pasok.
Abay, siyempre, pag-iikot ay... Okay, Ervin, ha?
Ervin, yung sa amin ay sinigang.
Oo.
Nilaga.
Nilaga, ay ah. Tapos ito ay papaitan. Oo. Tapos ay meron pang...
At may inihaw.
May inihaw pa.
Parang kinakabahan na si Kuya.
Oo, ay ikaw ang kasunod sa...
March yung akin.
Oo, aba, tagal naman na yun. May ikot eh, ano eh.
Basta wag lang January 8.
Wag lang January 8.
Iba yun, iba.
At bukod di yun ha, ito nga ay bukod sa Pasko. Oh, ano eh. Diba ga?
So yan mga kadilag at naka-ready na po. <laughs>
Tikman ninyo. Sarap ano eh.
Ako higop na higop din eh.
Panalo. Sino nagpapalutuhan eh?
Oo, si Papa nagluto.
Oo nga, the best.
Atay!
Nagtatawag na.
Maigan na ito na.
Ay, kanin.
Masarap.
Baka kakain ng
Aba, tayo mag-iinom ha. Baka
kanin.
Kaya kanin.
Papa, ikaw, kanin muna. Oh.
Panalo po ito.
Sobrang sarap po yung kinakabahan na yung kasunod. Paikot po yun ay.
Paikot.
So ayan mga kadilag, naka-ready na po. Yan, tinikman na rin itong nilaga, saka po itong papaitan.
Papapaitan Tagalog daw. Sabi ng Ilocano.
Abay, masarap po, ano eh. Panalo ang timpla. Narito na rin po si Tito Aping. Yan, saka po. Yan, tayo po ay magtatagay na. Paikot ito, han eh. Ay, napay-pressure si Gabi ko. Ang sunod po ay si Becca. At nung una po ay si Nachula. Ay masarap ang kanilang papulutan. Tapos po dito.
Talaga naman.
Ay next, oh, naikot ho. Yan, dito naman.
Wala katapos ang ikot eh.
Ay pag kayo po'y narito, ay kayo po'y sumama sa ikot. At kana Becca po tayo.
Oo, malapit na.
Yan, malapit-lapit. Ayan mga kadilag, naglabas din po ng kanin. Abay tayo magtatagay ha. Baka tayo hapunan, oo. Ha?
Iiwas daw muna.
Ah,
Kailangan may laman ng tiyan.
ay, tinikman po yung luto. Abay, the best, ano eh.
Subo lang kaming kaunti.
Pag ako yung pinakain, ako hindi na makakain.
Oo. <laughs> Ayan, so susubo daw po. Nasarapan doon sa ano ba, masarap naman. Ako ito Mickey May. Kain po muna.
Bay, habang nakain.
Habang nakain natagay. Oo. Yan.
Sarap din yung papaitan man.
Papaitan, masarap din ba?
Yung sabaw.
Hello!
Hindi na nakatawag at ako nagluto kami.
Ayan po mga kadilag at kain po muna bago po magtagay.
Ay.
Parang nangyari yata yung mukbang.
Nasubo muna.
Ha?
<laughs> Tatay, dito ko po sa
Hindi po kayo Tatay Ato ah.
Kain po.
upuan.
Si tatay po yung mamaya narito na.
Kaya kain na.
Oh, Ate Chola.
At papunta daw po.
Hindi naman halatang kami mga gutom.
Eh po, kakain.
Ah.
Okay lang yan. Maganda yung may laman ng tiyan.
Wala daw kasama.
Kain po.
Wala kang kasama.
Kain po mga kadilag.
Kain po tayo. Sarap ng mga luto.
Oo, masarap nga.
Sarap ng luto. Ay, sino nasa kalapit mo ah?
Ayan mga kadilag, at dito po sa kusina ay nagpiprito pa po siya ng si Kadilag ng fishball. Saka po ng kikiam ba? Talagang mapepresyo na si Beke naman. Ano eh. Iya.
Doon ka muna, Ate Kay mag-vlog doon.
Ah, sige, kami magtatagay na doon mga kadilag. Ay mga kadilag, kami po ay halos nakakakalahati na mga kadilag. Bilis lang, ano eh.
Ilang bahay, ilang bahay dyan, ilang.
Yan. So yan naman po ay dalawang 1.5 ang ating dinala mga kadilag.
Ah, lapit-lapit kayo.
Yan.
Ay, kinalat mo lang yung
Saka sakto mga ating sulat, malamig, hani. Ay ito'y pampainit yung ganito.
Pati yung pulutan sakto sa maulan.
Pati pulutan ay sakto, may mga may sabaw.
May sabaw.
Yan.
Yan.
Yung bahay mo, ipunduhan ng bangka.
Kasi ngayon ay medyo maulan mga kadilag, kaya ating po inaantay si Bossing.
Ay, oo.
Baka tingnan po natin kung makakahabol, hanit medyo maulan na yung...
Ayan po at okay na din po yung piniritong fishball at kikiam.
Ay, ba't ka kainom? Lakad ang mga utusan.
Puno na yung table ay.
<laughs>
Oo.
<laughs> Wala nang lalagyan.
Nape-pressure na si Kuya Bicong.
Lagay mo muna dyan kay Kuya Arvin, ah.
Oo.
Ang background natin mga tsinelas ni Mama, ang paninda.
Huwag mo makita kung paano. Kay Bicong na. <laughs>
Ayan po at ka-video call ni...
Ayan. Video call si Kuya Emil pala, napatagay na rin.
Ay, oh.
Oo.
Kaya ako, nanay.
Oh, baka di na makasunod.
Kaya, narito pa naman ng si Tatay Ato, saka yung lolo, tiyo ni Kadilag.
Saka yung papa ni Cadillac.
Saka papa ni Kadilag.
Luto ng papaitan.
At
Sarap naman ng
Napatagay na.
oo, papaitan.
pulutan.
Luto pa naman ng papaitan, saka nilaga.
Saka ng nilaga.
Sarap ang nilaga. Papakita ng pulutan kay nila yung mga...
Oo. <laughs>
Nararamdaman.
Nararamdaman.
So, narito na rin po si Tatay. Ayan. So, kayo po ay... Kayo po Tatay kumain na.
Oo.
Ayan.
Tagay na lang.
Kami ng nanay.
Tikman mo po itong
Kami narito po.
Lagi na lang.
mga luto dito, tatay.
Oo, at marami po tayong kung
Masarap. Ito po,
Ay, amo
ano po
mainit ang sabaw.
na kay
yung pwede po sa inyo.
Mm.
Oh.
One eternity later.
So, nakakalasa na po mga kadilag.
Paano po kayo nagkakilala ni Nanay Nancy?
Noong kami mga bata pa na yan.
Yan, usapang love story na kay nanay at tatay.
Pero nung nang galing Manila.
Bo, Manila girl.
Ah, hindi po sama-sama.
Hindi, ang edad na siguro yung mga 14.
<laughs> 16, 14. Ah, wow, bata pa.
14.
Ay, noon naman ay pwede lang yung ganayon, no.
Hindi ba may po dito, honey?
Normal, oo.
Ewan,
Oo.
Adi pa, eh kasi, ano eh, adi ganun po, honey, oh, eh kasi.
pero sa ugali Herbert eh, na ako naman ay sinanay nabalo na yun, adi ako nag-iisang naghahanap buhay sa kanya.
Oo.
Ah.
Adi nakita ko ng mga aking barkada tayo maligaw doon sa anak ng panyo.
Si Lolo Panyo, opo, opo.
Oo,
Yan, nanay, oh.
Lolo, oo.
ano kong panyo.
Tatay ni nanay.
Sabi ko, oh, sige, sasama ko.
Hindi pa po niyo nakilala na yun.
Pero hindi ko nakikilala yan.
Sabi yung maliligaw lang po kay Panyo.
Ano, maliligaw, lagi. Sumama ka sa akin, tayo maliligaw. Maliligaw daw kami.
Anak, sa anak po. Anak ni Panyo.
Sa anak ng panyo. Ang panyo, hindi ko kilala yun.
Oo.
Nang gawin ako'y kuway, ako'y doon sa akin nanay, sinusuportahan ko.
Oo.
Kami, matagal na ulila na kaming kuway. Adi, sumama ako.
Adi sumama ka po.
Ano? Sabi ko nga doon sa pagsama ko ngayon. Ba, eh, nakilala ko eh. Eh, maganda nga pala.
Eh, maganda ho.
Ay, yan ang aking
Oo.
Ibig sabihin ay love at first sight
kuwan.
Dapat
po.
Oh,
Oo.
perfect.
nalamat first sight si tatay kay nanay.
Yan.
Oh.
Sabi ko, ay,
<laughs>
sabi, maganda.
Maganda, oo.
Maganda nga pala, oh, maganda.
Maynila, naging Maynila.
Mm.
Galing Maynila, oh.
Wow, Manila girl na po.
Kami, hindi siyempre. Ang akin naman ko eh, hindi siya pagtulong ko sa magulang ko. Yan ang wala kami.
Mm. Oh.
O biniligawan mo po
Oh, yan ang focus mo, focus.
Oo,
agad o ano?
Oh,
Yun ang
nililigawan ko.
oh.
priority.
Pero marami may siya maligaw ano eh.
Abo,
Ba?
Oh, ligawin pala.
Palipila.
Pero Albert Harney, pag wala yung kanyang maligaw, siyasali, akin naman sinasali at siya.
Ah.
Oo, sinasali.
Siya talaga mo po. Mm.
Sinasalisihan, no?
Ang sabi ko ang totoo mo sa iyo, di ako na may
Totoo ay, totoo. Marami maliligaw si Rita, kasing edad ko.
Yan, ano. Kaya tubig.
ako naliligaw din ako
Ah,
Mm.
nang sa iyo.
Ah, kilala po pala.
kakilala pala sila.
Oh, magkakilala.
Kabarkada si tatay tsaka si
Oh, si
Marami akong
Kakilala sila.
Nanay Nancy.
barkada eh.
Oo.
Siyempre,
Ay, paano mo po napasagot kung maraming manliligaw?
pero ang inuna ko yung mga magulang niya.
Yeah.
Yan!
Yang Helbert, ano?
Uh-huh.
Hinuli-huli Ano kaya gagawin ko dito?
Ano kaya yung paborito ng
Oo.
Yung mga <laughs> magulang nila, alam ko naman ang opinion na kailangan nila.
magulang na ito?
Ano?
Mm.
Kailangan.
Oo.
Binibili ko lang sila.
Iyo, ba, sinuyo pa lang muna yung
Aba.
Di,
magulang.
Oh,
Oo.
siyempre, nahuli ko,
magaling.
Mm.
nahuli ko eh. Pala, ano ka, yung nahuli ko na Albert, ano eh. Ay, di, saka ako nagsabi doon sa anak niya.
Oo.
Ay, di ako mahal yung mga, yung magulang na, magulang.
Magulang. Oo.
Magulang, oo. Hindi na
Hindi na makakapiya sa akin. Gawa sa akin eh.
Mm.
Nauna na po, eh.
Mm.
Oo, oo, oo.
Nauna na po.
Nakuha na ang loob po, ano eh.
Ay, doon ko siya nadali.
Opo. Iyon! Si Papa nagtabas po ng ano. Ininit po yung sabaw.
Maayos po ay.
Sarap po yan. Sabaw. Sarap.
Ay, yan pala, Albert, eh, ganun lang pala ang kuwan na eh.
Paitan.
Strategy.
Sitwasyon na eh.
Dati,
Pag hindi ka mahal pala na sila, umaayos ay, doon pala maamo sila sa pagbibigay na iyong dapat yung kanyang hinihiling eh, doon mo bibigyan sila.
Magulang.
bibigay. Mm.
Doon.
Si tatay parang gano'n din. Tilag nanay.
Aba, ay,
Marami manliligaw kay nanay eh.
ako na, ay, Hilbert, eh, talagang, ako yung may, ako, kung takalo sa akin mga barkada, ako yung may inakot nila.
Ngayon,
Hindi ko sukat akalain ko yung mag-asawa.
ngayon ka po ang mag...
Iyo. <laughs> Hindi sukat akala yung pinili. Eh.
Dami nang manliligaw, eh.
Ay, saan po eh? Sa Masanga. Sa Masanga po yun.
Dito lang, dito sila may bahay na.
Sa poblasyon.
Sa Poblasyon.
Dito sa may Kaliputo.
Ah,
Ah,
Dito.
Kalimputol.
Aba.
Saan po naman kayo? Saan po kayo barangay?
Abay dito.
Ay, Pamplona, dito sa Pamplona.
Pamplona.
Ah, malapit lang po. Ano po?
Oo, ano Ling? Yun yung bahay sa bang...
Ilang taon po kayo nung kayo kinasal?
Ilang taon po kayo na nung kayo kinasal?
Aba, ako may 16. Ako 16 lang.
Ah,
16 po kayo.
16, 16.
16 po, ano eh.
Siya may 14.
Ah.
14. Ah, ba.
Ako may, pag may nagmamayo pa, ako naliligalig pa doon sa mayuhan.
Ako ngay may anak na lahat ng tapos na mayo hanggang ilan na ako siya.
Oh, abay, ako gusto ko pumunta pa doon kung anong
Oo, mm.
O, tanong mo naman tatay, love story mo natin.
payagan.
Oh, ay, kay tatay. Ay, si tatay, alam ko yung may panalagot ng tsinelas po.
Ay na may mga tugtog ng mga pitbulag.
Meron.
Iyo.
Ay, sasayaw ay ganyan anak.
Bo!
Para sukahan yung mga ako, ay mga nakatsinelas lang naman ay.
Oh.
Ay damuhan.
Oh, ay may panalagot po.
Damuhan ang pinagsasayawan.
Ay may panalagot.
Aba, ay siya ako, sa dami ng binata eh.
Abo,
Iyo.
Ay,
Ay siksikan, siksikan, ay
Pangaligawin.
oh.
matutungtungan chinilas yung Spartan. Lago!
ako inapasama
<laughs>
Matibay pa yung Spartan.
pa sa
Matibay.
Oo.
Nalagot pa.
Pares.
Ano?
Oo.
Naku, bukan
Doon ho.
Poblasyon.
abdon.
Oo, poblasyon.
Ay, Yeah.
Ba't hindi ka magpakuha doon sa mga kaya wala na yun ah.
Pagkakakuha ko na, ako
Kailangan maganda pa istoryahan.
Iyo.
Abay, meron pa po. Pag ano eh.
Si tatay ay parang,
Aray,
Meron pa, meron pa.
tatay, para ikaw ay naligaw din muna sa nanay ni...
hindi, huwag ka nang inom pag may pa.
Aba hindi, wala.
Huwag ka ngayon.
Ibig sabihin po kuwanhan eh.
Huwag.
Tatagas pa.
Ibig sabihin po hindi kayo nasakop noon ng arranged marriage.
Ay, hindi.
Hindi ko talaga kayo ang nagsumikap.
Hindi, talagang puso ang iya.
Malaya, ano yun?
Puso ang nagtulak kay tatay.
Oh, ang nagwagi. Ano yun?
<laughs>
Ang pagkakalam ko kay tatay, ganun din sa magulang si...
Magulang din.
Nagano si tatay.
Ay, kami makakabalo eh.
Bah, naka si Tito eh.
Oo, dati
Tito, higa na, Tito.
Ay.
Ang gawa ko lang kay si Kuya Bay.
Oh, mama, pahigain mo na si Tito.
Yung
Pahiga ka na. Bukas ay kisusundo pala.
Oh.
Safe.
Nay,
Ay, hindi mo naman po sinabi kay Nanay Nancy na ano,
Nakatulog na sa kuya.
Oh.
na nung unang nakita po ninyo. Ay, hindi mo naman po sinabi, Nancy, para, siit ka ba?
Ah, si Luis, no?
Para, siit ka ba?
ay,
Nga, walang pick up line talaga.
Oh, wala ka ni nanay. Sumalakit ako.
Na siit ka ba?
<laughs>
Tapos bakit? No. Dahil kung sabo ako, oo,
pero Halbert, nung ako
Isisilid kita.
isisilid kita.
<laughs>
<laughs>
daw ay dalaga sa tapusan at ang edad mo ay 20.
May edad na.
Parang ikaw ay matandang dalaga na gano'n.
Oo, may edad na.
Parang matanda ka na gano'n.
May mga bata pa.
Ano
Mga bata pa
ay mga bata pa.
20, bata pa.
rin.
Si Lola natin nag-asawa ay 14 din.
Oo, mga bata pa
Gano'n, 14.
Ganun nga, mga bata.
noon.
Talagang batang bata pa ako.
Mm.
Ako naliligalig pa nga sa nung tapos. Ngayon ako mag-asawa.
Ay, pang ilang girlfriend mo po si Nanay Nancy?
Ay, isa lang, isa lang.
Iyo.
One true
Kaya
Oh, parang
love pala yun eh.
nang puso, mabago talaga siya.
may... <laughs> Parang may nabubuhay na
Oo nga.
Yeah.
lasing.
Eh, talaga ko.
Aba, oo naman.
Talaga.
Paulo.
Ako.
Salamat po.
Ha, pag-ibig ha.
Ayan mga kadilag, at tapos na po kami.
Hindi, ha?
Ang matibay na nagwagi.
Ay na po.
<laughs> Chulas, tatay at kagwapo lang.
Bye.
Ayan, si Tito ni Papa, at saka sila Kuya Eric ay umalis na po.
Ingat po.
Ihahatid po ni Kagwapo lang doon sa bahay po nila tatay. Kalapit lang naman po dito ah.
Huwag na pong maniit, honey.
Hop!
Hop.
Safe.
Huwag ka kuha na pati.
<laughs> Ay pareho yatang na
Pareho yatang
Hop, hop, hop.
ay.
hop, hop. Pinahan eh, pag nakakain na.
Kakatuwa din pala eh.
Tahimik lang ang paglinaw. Ay, pag...
Tahimik lang sa umpisa.
Na,
<laughs> Maya-maya kayo ate Chulat na amod pa.
oh.
Gusto nyo magkape?
Hindi, okay lang.
Huwag na.
Tama lang.
Wag na.
Oh, salamat, Laila.
Salamat, Laila.
Oh.
So, masarap na parang hindi baga pulutan, parang
Thank you din, Ate Chula.
Sarap.
hapunan yata.
Sarap ang inyong pulutan
<laughs>
Oh, thank you.
at pulutan slash hapunan.
Hapon.
Ah.
Yeah.
Ah, ayos.
Thank you, Ate Chula.
Aba, nape-pressure ang kasunod.
Oh, so next.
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 Paalis na po sila mga kadilag. Ayan.
Sino?
Magkakapote at maulan. Oo.
Kapote.
Si Kuya Irvin na may nakapayong.
Sabi ko, ingat.
Ingat!
Ito ba yung kapote ko?
Oo, Logs. Yan. Ready ko na. Para susuot na lang.
Hindi naulan-ulan, baka na
Dahan-dahan lang kayo.
Mahina lang naman ang ulan, pero
mahina lang.
Oo. Ay, para ready. Oo.
Success ang ating ikot.
oo.
Oo, next.
So, ang next na may kay Bikini Man, han eh.
Na-pressure yung kasunod.
Na-pressure. Talagang success ang ating ano.
Parang ako'y mas nabusog kaysa nalasing.
Ay, sit.
<laughs>
<laughs>